Vibes kay Zoey.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Zoey mabibisto na ang kanyang ginawa sa kanyang Lolo Pepe. Malalaman na na siya ang dahilan kung bakit namatay ito dahil siya lang naman ang tumulak dito sa bangin nang marinig niya na kausap ng kanyang Lolo Pepe na hindi niya nga tunay na apo itong si Zoey at dapat niyang pagbayaran. At yun nga, hindi na nga nakapigil pa itong si Zoey at naitulak niya nga sa bangin ang kanyang Lolo Pepe hanggang sa ito ay mamatay. Dahil nga sa isang pasyente ng Apex na galing sa isang tribo ay mabubuking nga ang sikretong matagal nang tinatago ni Zoey. Ayaw kasi ng apo ng matanda na to na papaopera agad ang kanyang lola. Pero nung lumaon ay pumayag na ito sa isang kondisyon na kailangan munang uh, i-blessings ng kanilang apo o kanilang manggagamot ang lahat ng mga tao na nakahawak sa kanyang lola. Nung una nga ay ayaw na ayaw ni Zoey at hindi siya naniniwala sa mga ritual na ritual, pero yon ang kanilang paniniwala. Si Zoey lang naman ang ayaw maniwala, pero itong si Doctor R J Tanyag, si Zoe, si Annalyn at si Doctor Ray ay payag sa gagawing ritual. Nang umpisa na nga yung ritual, sa paka pa lamang dumating itong si Zoey at nang didiri siya nang pahiran siya ng parang uling doon sa mukha. Walang problema kila Annalyn at si Doctor Ray at si R J. Kasi nga okay lang sa kanila kasi nga organic yun, yung ginamit na lupa para sa uh, ritual na gagawin at nilagyan nga ang mukha nila. Pero itong si Zoey ay nang didiri kung kaya't hindi niya na ituloy ang ginawa nito at umalis na lamang bigla doon. Kaya napahiya nga itong si Doctor R J Tanyag at itong si Annalyn ay nagalit sa kanya nang bigla na lang umalis si Zoey dahil ayaw na ayaw niya, baka nga daw ay uh, madumi daw yun at hindi organic. Samantala naman galit na galit itong si Moira at hindi makapaniwala na may gumawa sa kanya ng hindi maganda sa kanyang statwa. Gulat na gulat siya at lumabas nga ang kanyang totoong ugali kung saan nga ay napansin nga ng marami at itong si Giselle ang tumayo para sabihin na Morgana, Yung ugali mo ngayon ay nagpapakita ng ugali ni Moira noon. Ano ba ang kinakagalit mo? Kung ayaw nyo sa statwa na yan na may nilagyan na drawing na yan, ay itapon nyo at bagsagin mo na lang, Morgana. At kung ayaw na ayaw mong ganyang makita, ay huwag mong ilagay dito sa Apex. Kasi nga nakakaisira ng image dito. Dito ay galit na galit, mas lalo pang nagalit itong si uh, Moira sa katauhan nga ni Morgana dahil sa sinabi nga ni Giselle. At dito ay iniisip niya na si Giselle nga ang may pakana ng lahat dahil lahat naman ng taga doon ay makita yung statwa nga ni Moira na merong mga pintura o may drawing na pintel pen ay tuwang-tuwa ang lahat, lalong-lalo na sila Diyosa na pinicturan pa, kaya mas lalong nagalit itong si Moira. Pinigilan lamang siya ng kanyang mami Chantal dahil baka nga mahalata ng lahat at malaman nga mabuking sila sa sekreto nito. Pero hindi siya makakalusot dito nga kay Giselle kung kaya't sinabihan siya na kung ayaw niya ng statwa na yon ay wag na lang ilagay doon. Samantala naman bumalik na nga itong si Zoey at natapos na nga ang ritual. Pero bigla na lamang siyang nagulat nang hawakan bigla ng apo na yon o ng manggagamot ang kanyang kamay at sinabi na may namatay na dyan sa mga kamay mo. Gulat na gulat itong si Zoey at hindi makapaniwala sa sinabi ng matanda. Totoo naman yung sinabi nito na meron ngang namatay sa kanyang kamay. Dagdag pa nga ng apo, sa kamay mo, pinatay mo siya, tinulak mo siya sa bangin. Malapit na tao siya sa'yo, pero bakit mo ginawa yon? Dito ay mas lalo pang nagulat itong si Zoey sa pinagsasabi nito. Pero kahit tatakot-tatakot at kinakabahan, ay nagkunwari lamang ito na walang kinalaman at nagalit-galitan pa at sinabi na piki daw yung pinagsasabi ng isang apo. Kung ano-ano na lang daw yung kanyang sinasabi para magkaroon ng pera. Pero ayon nga sa apo, hindi ako tumatanggap ng bayad. Totoo at katotohanan lamang ang nakita ko sa iyo na may pinatay na ang kamay mo. Kahit si Annalyn at si R J nga ay gulat na gulat din at tinanong nga si Zoey kung ano ibig sabihin nun kung meron na siya namatay sa kamay niya. Pero ayon nga kay Zoey, wala, wala. Pero bakit yung apo matigas pa rin at pinanindigan ang kanyang sinabi na may pinatay na daw yung kamay mo? Dito ay nagdahilan na lang si Zoey na baka ang kanyang pasyente kung kaya't nalaman nito na may namatay nga. Pero sa naisip nga ni Annalyn, wala pang pasyente na namatay sa kamay ni Zoey at paano nangyari yon? Sino yung lalaki na yon na Na sa kamay nga ni Zoey ito namatay. Si Zoey naman ay takot na takot at hindi makapaniwala, hindi alam niya kung ano yung gagawin niya dahil sukol na sukol na siya at ayaw niyang mabuko ng kanyang Daddy R J dahil sigurado na kulungan ang kanyang bagsak, lalong-lalo na ang kanyang Mami Moira.